Hello guys, uh, magandang umaga sa inyo. So ngayon magbibigay tayo ng tips dun sa mga gusto mag ano, no, gusto magbenta ng gapi ng mura. Then uh, pwede nyong pa wholesale yon or pwede nyong benta ng mas mababa kaysa dun sa mga quality na binebenta ng mga nagso-show. So hindi naman kasi pare-parehas ng ano ng presyo ng mga gapi natin, no. So dati, uh, nagsimula lang ako sa low quality na gapi. Doon ako nagsimula talaga, doon dumami yung budget ko, doon ako nakapagpundar ng mga isda ko ng galing ano eh, import. Then um, baka itong darating na buwan, uh, makakuha ako ng budget, mag-ano ako, magpapalaki ulit ako ng mga flower horn. So itong yung aquarium na yan, lilinisin ulit. Tapos lalagyan ko ulit ng flower horn. Tapos ayusin ko yung ano, seselyuhan ko yung mga tubo para yung aerator maka, makapagbigay ng ano, makapagbigay ng maayos na hangin. So may papakita ko sa inyo guys, no, yung yung P-dirt ko dati. So hindi na siya hindi na siya ganun ka quality, no, kasi napabayaan ko na talaga to. Pakita ko lang sa inyo. Ayun. May na, may na, may nung nakaraan kasi nung nag-video ko, may nakita ko dito malaking ano, malaking P-dirt. So ito may, may pagka-ribbon nga siya. Ito. Kita ko sa inyo. Bago tayo magsimula sa ating topic. Oh, laki. Yun. <laughs> Isa yun sa mga feeder ko noon. So, naglabas na siya ng ano, ng ribbon. So, pero yung mga ibang maliliit dito walang ribbon. So malamang hindi kanyang anak tong mga nandito. Kasi pagka ang ano, babae talaga naging nag-ribbon, may tendency talaga na fifty percent na anak niya is may ribbon. Tapos fifty percent walang ribbon. So, ayun no. Ang daming kiti-kiti dito nakaraan, di ba? <laughs> Ayun, naubos na nila. So ngayon magsimula tayo dun sa ano, yung paano kayo makakapag ano, breed ng ano, ng hindi kayo masyadong gagastos pero kikita kayo. Kikita kayo dahil sa pagbebenta ng low quality na gapi. So simula, uh, bumili lang kayo ng ano, ng mumurahing gapi, kahit mga chops or pure strain na low quality. So depende na lang sa ano, sa gusto nyong ano, strain. Kung gusto niyo ng pure strain or gusto niyo ng chops, ano naman, kahit ano naman dun, pwede kayo ano, pwede kayo magsimula.
Then, um, sa panahon kasi ngayon, mas kumikita yung ano, nagbebenta ng low quality kaysa sa mga nagbebenta ng high quality. Kasi ngayon, bihira na kasi yung mga show ngayon eh. Kaya, ano, kaya hindi masyadong mabenta yung mga high quality. Dati kasi sa panahon namin, nung naggagapi ako, nag-show ako, um, ano talaga, sunod-sunod talaga yung actual show nun. Kaya pagka ano, kada sa isang show, nakakabenta kami ng limang pair, sampung pair. Eh, ang halaga ng mga pang show nun, one five pataas. Hindi pa ano yun, hindi pa, yung iba, groomable pa lang yun, hindi pa naka-groom. Diba? Siyempre mas mahal yung ano, mga naka-groom na. So, ito pala guys, hindi pala to Red Dragon na sinilip ko nakaraan nung kung, kung naghahanap ako ng babae. Ano pala to? <laughs> Ano, yung red grass, metal red grass. So, wala na pala akong Red Dragon talaga. Then, ah, uh, yun nga, mas mabenta yung low quality ngayon. Yung mas mababa yung presyo kaysa sa high quality. Then ngayon, tuturo ko sa inyo paano ano, yung kahit na hindi nyo sila pakainin is mabubuhay sila. Kahit di kayo mag water change, mabubuhay sila. Gaya ng ginagawa ko. Ito huling pinakain ko siguro to ano, five months ago na. So bihira kasi ako magpakain. Minsan magpakain ako isang beses sa isang linggo. So ang naging reason ko doon kahit kaya ganun magpakain yung isang beses sa isang linggo, kasi hindi ako magwa-water change. Hindi ako magpapalit ng tubig. Kasi pag nagwa, nagpakain ka ng araw-araw, so obligado ka na mag-water change ka ng dalawang beses sa loob ng isang linggo. Kasi uh, kailangan mong alagaan yung tubig. Kasi nga pagka madalas ka magpakain, yung ammonia ng tubig, yung bacteria sa tubig is ano, mataas. Mataas yung ano nila, yung rating nila. Kumbaga marami sila na nandun sa tubig. So mas mataas ang chance na magkasakit yung gapi mo, then mamatay. Mag magiging maganda yung quality ng gapi mo, no, pag araw-araw ka magpakain. Pero yung ganun is kailangan magpa ano ka talaga, mag water change ka, mag ano ka, mag linis ka ng lagayan. So pag low quality yung alaga mo, kung ganun gagawin mo, uh, lagi ka nagpapakain araw-araw, tapos uh, water change, yung tubig, magkano yung tubig, yung bill ng tubig nyo, di ba? So paano ka kikita pagka low quality lang yung gapi na ibebenta mo? For example, benta ka ng gapi twenty-five to fifty pesos ang isa, di ba? So makabenta ka sa isang buwan na sabihin natin makabenta ka ng one hundred pieces, magkano lang yun? Pero yung bill mo sa, sa tubig tsaka sa yung pagkain mo is uh, baka sabihin natin kumita ka ng five thousand ng isang buwan. Tapos yung bill mo is sabihin natin ng tubig one thousand, tapos yung pagkain sabihin natin five hundred, one five. So bawas na agad yung five thousand mo ng one five, so magiging three five na lang. Eh yung mga expenses mo pa rito sa ano mo, sa pag-aalaga mo ng isda. So hindi lang naman kasi ikot dito sa tubig tsaka sa pagkain, di ba? Yun, um, kaya mas maganda ang, ang technique na ginawa ko dito, no? Kasi nung time na nag-stop talaga ako sa pag-vlog tsaka guppy, mag ano, ah, hindi talaga ako nagpakain, pero naka, pag nakabenta ako ng guppy, ah, ano talaga, yung benta ko na yun is parang sa akin na lang talaga. Kasi kumbaga hindi naman ako araw-araw papakain sa kanila, hindi rin ako nagpapalit ng tubig. Ah, yung tubig na nandito, yan, yung mga, yung mga tubig na yan. Ah, simula nung nag-stop ako ng pagbablog, ng vlogging ko, hindi ko na sila pinalitan ng tubig. So pagka nabawasan yung tubig, dinadagdagan ko na lang yan. Tapos uh, minsan magpakain ako siguro, minsan sa isang buwan magpakain ako dalawang beses, or minsan hindi pa, hindi pa ako magpakain. Lalo na pagka nakikita ko may ano, may mga na ano naman na produce naman silang pagkain gaya ng mga lumot, hindi talaga ako nagpapakain. Pero tingnan nyo yung ano, yung katawan nila. Pakita ko sa inyo yung katawan nila. Hindi sila yung manloris na walang laman yung tiyan. Ayan no, makikita nyo, di ba? Ayun no, hindi sila manloris, no, yung makikita nyo na so, yung walang laman yung tiyan. So ayun guys, ah uh, ganun lang ginagawa ko, no. So pag yun ang ginawa nyo, kunyari nag-breed kayo ng chops, da, tapos sa isang buwan nakapag-produce kayo ng one hundred fry, tapos sa loob ng, papalaki mo yun eh, sa palaki natin ng sa loob ng, sabi natin tatlong buwan, kasi mas mabagal lumaki ang gapi pagka hindi pinapakain, pag hindi gaano pinapakain, matagal sila lumaki. So sabi natin tatlong buwan, makakapag-reach sila ng gantong kalaki. Teka lang, huli tayo. Ito. Sabi natin sa loob ng tatlong buwan, makakapag-reach ng ganito kalaki. Ayan o, ganyan o, ganyan kalaki. So pag ganyan kalaki, yung ano, yung may kulay yung buntot na pula. Ayan, ayan, ganyan kalaki. Kasi babae yun, malaki yun. So ito, pag nag-reach ng ganyan kalaki sa loob ng tatlong buwan, so sabihin natin yung one hundred pieces lumaki ay eighty pieces. So pag binenta mo sa mga bata yon, o sa mga ibang fish keeper, like na sa pet shop kasi pag bumili ka ng chops, fifty pesos ata ang isa, mababa na yung twenty pesos. Sabihin natin, ibenta natin yung eighty pieces sa twenty pesos. So magkano yun, no? Kaya mahina ako sa math eh. <laughs> Basta sabihin natin sa isang buwan, ay sa tat-, loob ng tatlong buwan, makapag-produce ka ng eighty pieces na guppy. So syempre ang producer, ang produce ng guppy natin, no, hindi na i-stop yan. Ah, basta nag-waiting ka ng three months, sa susunod na buwan meron ulit ano doon, meron ka ulit na eighty pieces. So parami ng parami yun, ano yun eh. Kumbaga hindi siya ano eh, palit ng palit. Pa-, palaki ng palaki yung bilang na napoproduce mo. So habang tumatagal na nagbe-breed ka, dumadami yung pwede mong ibenta na guppy. So sa loob ng tatlong buwan, sa susunod na buwan na nun, pang-apat na buwan, sabihin natin meron kang one sixty na pang-out. Hanggang ano yan, palaki ng palaki yun. Kasi parami rin ng parami yung lagayan mo nun syempre. Ay, gaya sa akin, uh, yung iba nga yung sa akin, naibenta ko na kasi nga napabayaan ko na eh, hindi ko na ano. Yung iba binubutas na ng langgam. So di talaga sila napupukusan ng mga time na yun. Yun nga, yun, uh, nakapag-produce ka ng eighty, nakabenta ka na, sabihin natin na nakabenta ka ng four hundred, di ba? Kumita ka ng four hundred pesos, kumita ka ng eight hundred pesos. Pero kumita ka ng ganong pera nang hindi ka na gumagastos. One time, kumbaga, isang beses ka lang gumastos, bumili ka lang ng breeder, bumili ka lang ng, ng gapi, ng lagayan. So, na, na depende na lang sa'yo kung paano mo i-manage yung ano, yung pagbebenta mo, no. Yun yung low quality na ano, na guppy. Then uh, magagawa rin tayo ng topic about sa mga high quality, pero hindi pa ngayon. So simulan natin din sa low quality kasi doon ako nagsimula talaga eh. Uh, bumili ako ng ano, nung newbie ako, di ko alam na low quality yun. I expected ko high quality na yung nabili ko, no. Um, nung medyo natututo ako, doon doon nalaman ko na low quality lang pala yung na nabili ko na sa mataas sa presyo syempre, kasi nga ano, hindi pa ako marunong nun. Basta bumili lang ako noon, hindi ko alam ma- ano pala, mahal pala yung nabili ko. Low quality lang pero mahal yung presyo. Then nung napalaki ko yun sa loob ng dalawang buwan, kasi nagpapakain ako lagi nun, kaya sa dalawang buwan lang luma- lumaki sila ng ano, malaki. Then uh, doon binenta ko sila ng wholesale price. Binenta ko sila ng twenty-five. Doon sa mga ano, mga ka-G C ko, alam nila yun na nagbenta ko ng H B Blue halagang twenty-five pesos. So ang daming bumili noon. Siguro nakaipon ako noon ano, mga four thousand. Nakaipon ako ng four thousand noon. Doon lang sa H B Blue lang na nabenta ko. Ito yung ano ko, yung bluegrass ko, no. Ayan, no. Ayan yung bluegrass ko. May nagtanong, may nagtanong kasi kung may bluegrass pa ako. May bluegrass pa naman ako. Ah, kaso hindi na siya ganito quality.
Hindi na siya ganun. Ayun, um, sana may ano, may na matutunan kayo din sa topic natin na yung paano ka magbebenta ng ano, ng low quality, paano ka magbe-breed. So ganun lang gagawin nyo, ano. Sana naintindihan niyo yung ano, yung paliwanag ko na. Ah, basta bilang kayo ng guppy, tapos depende sa strain na gusto nyo. Mas maganda ano, aralin nyo, hanapin nyo yung strain na demand sa pet shop. Yung strain na gusto ng mga kabataan, ng mga gusto mag-alaga ng guppy. So alamin nyo, kung for example yung A F R. Yung A F R hindi, hindi ano to, laging nasa top demand tong A F R. So kaya lang sa A F R kasi bihira kayo makakita ng nagbebenta ng ano niyan, mga one hundred to three hundred per trio. Bihira. May makita ka man, uh, yung iba ano, may sakit, may problema sa ano, ano niya, basta yun na, may sakit. So bihira, pero the best talaga ang A F R, no. Kung magsisimula kayo, the best yan A F R. Pero sa akin, um, mahirap maghanap niyan. Uh, sa akin, magsimula kayo siguro mga H B Blue, H B, H B White, yung P-Dirt, yan. Diyan kayo magsimula. Kasi sila yung ano, mabilis din mabenta yung mga yan. Uh, sabihin natin na H B Blue, makapag-produce ka ng five hundred guppy sa loob ng tatlong buwan. Marami, marami yun. Pag binenta mo ng pet sa pet shop ng twenty-five ang isa nun to thirty pesos, uh, hindi ko alam kung magkano yun, pero malaking pera yun sa loob ng apat na buwan nang hindi kayo gaanong gumastos. Ano lang, kung nasa inyo lang, kung gusto nyo pas, mas pabilisin yung paglaki, pero ano kayo, mag gumawa kayo ng ano, ng pakain nyo na, for example, magmi-mix kayo ng pagkain na hindi kayo gagastos na bibili kayo ng ano, ng fish food. Ano lang, kumbaga dito lang sa bahay. Kunyari may harina, ayan. Kasi kumakain sila ng harina eh. Pag nilagay mo ng harina yan, kakainin nila yun. Kaso walang protein yun. Kaya siguro lalaki yung guppy nyo, pero hindi ganun kaganda yung hubog ng katawan. So yun guys, tatapusin natin yung video rito. Pag hindi nyo nasundan yung ano, yung, yung sinabi ko, comment lang kayo, tapos gagawa ko ng video na mas malinaw. Kasi ano eh, bigla, bigla lang din to. At may pupuntahan kasi ako. So ayun guys, um, aayusin ulit natin tong ano, yung isdaan ko. So mag ano, magbe-breed ulit ako ng ano, ng mga pang show. Pero kailangan ano ko muna to ayusin. Ah, siguro sa Sabado or Linggo kasi ano, may pasok yung si Mami, kaya ano, walang, wala akong katulong, kaya hintayin ko yung day off niya para matulungan niya ako.